Manggagawa sa Komunikasyon ng Pilipinas laban sa higanteng PLDT.
Ubos na! CBA! Simulan na!
Sahod, benepisyo, at karapatan! Ipaglaban!
Sahod, benepisyo, karapatan! Ipaglaban!
Sahod, benepisyo, at karapatan! Ipaglaban!
CBA! Simulan na!
CBA, simulan na!
CBA! Simulan na!
CBA, simulan na! CBA! Simulan na!
Ang ating unang yugto ng laban ay napagtagumpayan natin, napaaga natin ang negosasyon.
Tama.
Pero hindi nagtatapos dito ang laban. Sisimula pa lamang ito. Pinakamahalagang yugto ay yung yugto na ng pag-uusap kung magkano idadagdag sa sahod natin, benepisyo at mga karapatan. Mag-ipon tayo ng lakas, magkaisa mga kasama, manindigan tayo para sa ating karapatan.